Guys, maayong gabi sa inyong tanan. So, arang resulta karon kay race back na pod, no? 290 ang resulta karon. Wala, pildi gihapon ta, pildi. Ang ato ang 390 og 790 ang naka-DTB nato sa karon sa 5 PM, giligasan niya mga idol, gisyado niya ang 7. Unya, sa pag-abot diri sa kuan, giligasan po niya, no? So sayang nga. Race back ang gikuha niya mga idol. So okay, pahabol ta sa 9 PM draw mga idol. O ganahan mo mo sabay ani. Asabay lang ninyo mga idol, no? Basin sa karon 9 PM ta makachamba. Okay, baliki lang gyapon ninyo lantaw mga idol. Og na may mga kursonada sa ato ang mga kombinasyon ganiha na gipanghatag, baliki lang ninyo kung ganahan mo ato. Pero kung musabay mo ani sa ato ang pahabol karon, okay ra man pod mga idol, no? Okay, sa mga dili pod mosabay, ayos lang, pwede rin natutukan yung lantawan niyo mga idol. Direta sa atong pamichopper, direta sa pamichopper na karon. Atong pamichopper kay 91, no? Ato ni suwayan ang pamichopper kay basig pamichopper na po ni karon, no? Sa maghapon ba. So kini atong pamichopper kay 912 913. So kania ato ang base diri sa pamichopper, no? So ayan. Muna to ang base sa pamichopper. Pero ganiha naghatag na ko sa inyo ha og kanang 917. Naghatag na ko og 917 ganina. 916. Naghatag na po og 916. Okay. Ayan, 916 mga idol. O bet niyo ang 916, 917. Gihatag na ko na ganina. Kung pwede na niyo balikan mga idol. Basig ma-meet sa per karon sa alas 9. Okay. Pwede mo magkuhan mga idol ha. 91 914. Okay, bet niyo yung 914. Pwede gihapon mga idol ha. 914 o 918. Ayan, 918. O mag-double na siya. 911 o 9. Okay, 911 o 99 991. So kay nag 99 naman ganiha, kamo kung bet gyapon na ninyo, pero kung akong papilion, dire ko sa 9991 mga idol. No? So kay screenshot mga idol, mo na to ang pahabol, mora na atong pahabol. Pwede ra mo mag-focus dire sa ato ang base combination mga idol ha. O ganahan mo. Pero kung ganahan mo MCA, wala ko ilaing gahatag sa inyong MCA mga idol kundi maora ni mga idol ha. Ang kiniya na MCA kay naka-DTB ang 93 og ang 97. So ganahan mo na. Respetari lang mga idol MCA target og rumble. So bet na ninyo, no. Okay? Og bet lang ninyo ba?
Ato ang 36 ay mo kumpiyansa og nami ka pamaris 36, 61, and then sa pabato nakatibi 96. Ayan, 96. Ayan yung mga naka-DTB natin na pair para ugma po na. Og na may pamaris ana, parisin ninyo mga idol og kiniya. So, okay. Kung na may pamaris ana, pwede niyo lastuhan mga idol ha. Kanang kombinasyon ha. O ganahan lang mo, ganahan mo ana. 36 ugma naka-DTB ni. 61 naka-DTB na ugma og kariya. So 42 naka-DTB po na siya mga idol. Sa kuang guide na mga idol ha, sa guide na ako na. Okay, hindi ko alam kung naka-DTB ba yan sa iba. Basta para sa guide ko, yan po ay naka-DTB bukas. Okay? Basin niya mag-advance ba karon. So last hunat na to karon sa 9 PM no. Hinaot na makachamba ta, maka daog ta no. <laughs> Pero di ta kadaog karon sa kuan, sa 9 PM, so bawi ta og mapon no mga idol. Pamusti na to kay kiniya. Muna tong pamusti ay 3 man ni 3. Okay, 3 ni siya mga idol ha. Sa ni 3 3 3. Yan, 3 na siya mga idol. At muna tong pamusti, pwede mo mag MC, pwede mo mag 9 to 7 MC man gyapon ni no. O 273. Kining 273 wala pa ni mga idol. Pwede nyo rambulan, target rambol wala. Og ganahan mo. Okay, pwede ninyo rambulan mga idol. Napo dira ang atuang MC na 973. Oh, no? Sige na akong hatag sa inyo na ba. Okay, mura na mga idol atong pahabol sa 9 PM draw sa mga wala pa ka subscribe dira no. Okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-update mo mga idol sa atong video na tagadlaw no na gina-upload. Okay, good luck and God bless. Out na ko mga idol og amping mga kanunay. Hope na makachamba ta karon sa 9 PM draw kay murag wa gid ta ka kuan karon kay ang resulta bati kayo no. Double nya risk back. So ko grabe og karon way hibaw eh basig mag-double na po niyo mag risk back no. Pero eskalera din no. Eskalera mga idol basig niya mag-iska ba no? Bantay lang ninyo mga idol ang katong gihatag na ako kaniya. No, basig mag-iska ba? Og bit ninyo. So respetare lang. Eskalera no. Ayan, respetare lang ninyo mga idol. Basig niya kuan mag-target og rumble mo ana ba. Okay, out na ko mga idol. Good luck and bye-bye sa inyong tanan.